So sa mga sasakay dyan ng eroplano o kaya pupunta sa matataas na lugar, no? Common na nakakaramdam tayo ng ear puffiness sa tenga natin, no? So tuturuan ko ngayon ng technique kung paano maaalis yun. So ang tawag sa nararamdaman nyo ay airplane ear. Sa medical term ay ear barotrauma, no? Ang nangyayari dyan kasi yung pressure sa middle ear natin at sa labas, no, hindi nagiging equal, so kailangan nating i-balance. First technique na kailangan natin gawin ay takpan mo yung ilong mo, ganyan. Tapos para kang sisinga na huwag sobrang lakas ha, kasi baka masira yung eardrum mo. So dalawa. Tapos habang sumisinga ka ng hangin sa tenga mo, para kang may maririnig na squeeze na sa tenga mo magkabilaan, no? Para ma-equalize yung pressure, no? Dalawang beses mo yung gagawin. First procedure, tatakpan yung ilong, magkabilaan, sisinga. Yun, may ma-equalize ka, may maririnig kang hangin na nagpo-push. So yun yung gagawin mo hanggang sa mawala yung nararamdaman mong ear fullness. So para sa mga bata, hindi mo naman sila ma-ask na takpan nila yung ilong nila, pwede mo silang bigyan ng chewing gum, no? So mga magta-travel dyan, magdala kayo ng chewing gum, ha? Sa mga baby naman, o kaya sa mga 1 year old pababa na hindi pa pwede mag-chewing gum, at saka hindi mo rin matuturuan ng ganung bagay, pwede mo lang silang padedehin, no? Yung swallowing, makakatulong din yan para ma-equalize yung tenga natin. Okay?